Hello, magandang araw mga Lodi. Sa mga matataas ang bill dyan, uh, P M lang po, baka matulungan ko po kayo. Uh, legit installer po ako ng solar. Ayan guys, akyat tayo sa taas. Check upin natin yung ating solar panel. Uh, sa ngayon, kumukonsumo tayo ng ano ng six hundred something. Uh, six hundred forty watts. Yun yung load natin ngayon. Yun yung ating battery, fifty-one point eight. Tignan natin yung ano. Ayan yung watts, watts ng ating P V na pumapasok. Ayan o, yung input ng ating P V, uh, solar panel is three hundred eleven volts. Naglalaro. So yun, tara guys, akyat tayo sa taas. Ayan guys, nandito tayo sa taas. Tignan nyo po itong aking panel, solar panel. Maalikabok na naman. Ayan o. Ayan siya. Ito yung kalaban natin sa ano, sa solar. Oh. Dumi. Mahina ang power niyan pagka ganyan. Ayan o. Hanggang doon sa gitna. Ayan o, alikabok. Oh. Ayan o. Grabe alikabok oh. Kailangan na naman natin maglinis. Ayan yung mga ano, para alikabok siya. Oh. Mga tae ng ano, ang ano iba. Ayan o. Naiipon talaga alikabok. Siya. Yung kalaban sa solar. Alikabok.
Ito, tae ng ibon. Maganda yan guys, pagka ganito na siya kadumi, i-map na natin. Yan oh, sobrang dumi oh. Oh. Kaya pala three hundred twenty volts na lang yung input. Mababa na yung kanya input. Yung pala, maano na siya, madumi na. Mataas tong aking pwesto dito sa taas. Oh. Napakalaking bagay nito guys, itong pinakabit kong solar na to. Kumukonsumo ako ng one point four, one point five. Tapos pag umandar yung aircon, two point two K W ang nakukonsume ko. Ito lang nagpapatakbo, solar na to. So yun guys, uh, bababa muna ako. Kuha ako ng pang map. Imamap natin to kasi maalikabok na talaga. Taas-taas na itong pwesto na ito. Saan kaya nanggagaling itong alikabok na to? Kaya baba muna tayo. Kuha tayo ng pang-map.